Sinuspende ng Manila RTC Branch 51 ang pagbasa ng sakdal sa isa sa mga pangunahing akusado sa pagpaslang kay Negros Oriental Governor Roel Degamo na si Marvin Miranda. Ito'y matapos na katigan ng hukom ang inihaing motion to quash information ng kampo ni Miranda. Batay sa pinalabas na order ng husgado, inatasan ang prosecution na magsagawa ng preliminary investigation sa kaso laban kay Miranda. Binigyan ng 60 araw ng judge ang DOJ prosecutors upang tapusin ang PI sa kaso ng akusado. Pinag-utos din ng hukom na manatili si Miranda sa kustodiya ng Bureau of Jail Management and Penology. Para sa utos ng korte, kailangang sumalang sa preliminary investigation ng DOJ si Miranda bilang bahagi yan ng due process. Ayon pa sa utos ng husgado, sa sandaling mapatunayan ng prosekusyon na may probable cause, ay maaari pa ring isampa ang kaso laban kay Miranda sa korte. Si Miranda ay kapwa-akusado ni dating Congressman Arnie Teves Jr. sa pagpaslang kay Governor Degamo at sa siyam na iba pang biktima noong March 4, 2023. Sa kabuuan naman ay na-defer ang arraignment dahil sa mga ireresolbang mosyon na inihain ng mga bawat kampo. Ibig sabihin, hindi rin binasahan ng sakdal ang iba pang akusado sa Degamo case. Na-reset ang hearing sa November 29. Para sa Diyos at Pilipinas Kong Mahal, Margaret Gonzalez, SMNI News.